Ito yung entrance, di ba? Ano, papunta sa lugar ng mga engkanto. Sana naman po, kung may mga ano man kayo, may mga kaibigan man kayong engkanto at alam niyo yung lagusan o portal patungo sa syudad nila, eh, pangalagaan natin, tol. Lagi tayong mag-aalay sa kanila kasi tulad ng mga tao, tol, kumakain din po sila. Kaya yan yung ano, yan yung pinaka the best.
Sabay-sabay nating tuklasin ang kwento ng mga elemento.
Hey, what's up, tol? Yan po, Alpha Gosh 01 po, nagbabalik. So yan, tol, good morning, good morning po sa inyong lahat, tol. So pasensya na po kayo, medyo matamlay pa tayo. Bugbog pa yung katawan natin. Yan, tol. Ngayong umaga na to, so kung pansin niyo po, wala po si Pau, si Ronse at si Black Ghost. Inutusan ko po sila na hanapin yung kabilang portal doon daw sa may mangga. Oo, may ano, matandang mangga, tol. So ngayon, andun po sila, kaalis lang po nila at dito lang po tayo. Papakita ko po sa inyo kung saan po ako dinala. Okay, so yan. Dito po. Dito po ako dinala ng ano, na, oh, dito ako hinila. Oo. Dito po ako hinila talaga. Yan. Yung kabukiran, tol, oh. Yung bahay. So yan, nabili na po natin yan, no. So, maraming maraming salamat po talaga sa inyo. Ito, itong kawayan na to, ano to, silbi hugis bilog. Pero ito yung makikita nyo sa loob. May lagusan sa loob eh. Mga manok ko, ano. Yan, nabasag pala talaga yung ano ko, yung camera ko nung pagkuha sa akin, nabasag. Yan. Oh. No. So, dito po ako dinala. Dito ako ipinasok ko.
Ito. Kaya nga, ano ako, bababa ako ng bayan mamaya. Kaming apat. Tapos aakyat naman kami mamayang hapon. Mag-aalay tayo ng sigarilyo. Dito, ito. Diyan yung ano, yung portal. May basbas na po ako galing sa kanila kaya di na po sila magagalit sa akin. Kahit ipapakita ko sa kanila yung ano. Yan o. Napakalaki ng ano na to. Ito yung ano, para mapapaisip ka talaga. Bakit? Kawayan. Paikot siya tapos may manhole dito sa ano, dito sa gitna. So, ang ituturo ko po sa inyo ang portal, eh dyan po ako lumabas kagabi. Pati warik ako dyan, dyan ako nahulog. So, basta pagkapasok ka na dyan, makikita mo na ang kagandahan ng ano nila, ng tawag dito, ng syudad ng mga engkanto. May mga kapre, diwata, ang gaganda pa ng diwata doon, tol. Oo. Yun nga lang, di po mundo natin yun. Ang sarap pa sana manirahan doon, pero hindi pwede, tol. Kasi nga, ano, para po to yun sa kanila. At bawal doon yung mga toxic. Oo. Yan, di ba, napakaganda. Ikutin muna natin dito. So, ang plano ko dito, itong bawat gilid ng ano to, lilinisin natin. Tapos magtatanim tayo ng mga bulaklak. Oo, nagbabayanihan kami dito para man maganda talaga yung syudad nila. Dito po yung portal. Kaya kung nagtataka kayo, dito po talaga ako dinala. Oo. Anytime pwede akong pumasok sa kanila. Oo. Pero alam nyo na, sinishare ko lang po sa inyo kung saan talaga ako galing, saan ako pumasok at saan ako lumabas. Kaya yan. Okay, so ito malaki-laki pa yung lilinisin natin, no. Siguro mag-ano tayo, magsisimula tayo sa susunod na araw. Ano, napakataas ng bukid, ano, tol. Wala akong kapitbahay dito. Kaya sinasamahan ako ni Black Ghost, 23, Ronsoy at Pau dito. Ito yung entrance, di ba? Ano, papunta sa lugar ng mga engkanto. Kaya sana naman po, kung may mga ano man kayo, may mga kaibigan man kayong engkanto at alam nyo yung lagusan o portal patungo sa syudad nila, eh pangalagaan natin, tol. Lagi tayong mag-aalay sa kanila kasi tulad ng mga tao, tol, kumakain din po sila.
Kaya yan yung ano, yan yung pinaka the best. Sila po ay mga falling angel po yan sila. Mga mabuting ano, ehemplo dati. Yan, pinadala dito sa lupa. Hanggang ngayon mga kaibigan po natin yan sila. Napakaganda, napakalakas ng mga aura nila dito. Kaya anytime pwede akong pumasok dyan. Dito talaga ako, mula doon sa may malapit sa bahay, papunta dito ang hila. Pero sobrang bilis, tol. Yung tipong napasigaw ako, pero nung hinawakan na yung bibig ko, di na ako nakasigaw eh. Di ba dinig nyo sa video ko, may sigaw pa ako. Pero nung nahawakan niya yung bibig ko, wala na akong boses kahit isa, biglang nawala. Tapos dito, biglang hila. Isang ano ko lang, isang pitik mata ko lang, nawala na. Isang kurap ko lang. Andun na ako sa bayan nila. Kaya thankful pa rin tayo kasi nga grabe yung bakbaka namin, tol. Hindi ako makapaniwala. Sabi nila, dalawang gabi daw ako nawala. Pero isang oras na ako nawala, tol. At promise ko mapapatunayan ko yan sa inyo balang araw. Oo. Anytime, ano kasi yung book tinago ko eh. Pwede natin tawagin si kaibigang Tata. Nais ko lang po talang ano, sabihin sa iyo na ang tikbalang na natalo at kumuha sa akin ay si Tata ang pangalan, ha. Oh, Tata po yung pangalan niya. Tata po yung ipapangalan ko sa kanya. Oh. Pakita ko sa inyo dito. Yan. Diyan, pangpang. Dito din. Pangpang na din. Pero hindi na po kasama yan sa ating nabili, no. Yang ano na yan. Hindi na po kasama yan. Bakit parang blurred yung camera ko? Nangyari. May basag kasi. Yan. Napakaganda. Napaka-green ng kalikasan. Di mo mamalayan, tol, kahit ganitong ano. Kahit saang lugar po, namumuhay ang mga engkanto. Kung mabait ka sa kanila, mabait din sila sa'yo. Kaya dapat ingatan, dapat tayo maging mabait sa lahat ng bagay, mapatao man, mapaengkanto, at lalo-lalo na sa Panginoon. Ayan, magsisimula na kami maglinis dito. Mga susunod na araw dyan. Lilinisin namin dyan. Tapos paikutan natin to ng magagandang bulaklak para lalong gumanda ang kanilang tahanan. Kahit sa kanyang paraan, tol, maipapakita at maipapil natin sa kanila na kahit tayong mga tao eh nagmamahal tayo sa kanila, kahit sila po ay hindi natin kauri, sila po ay hindi nakikita.
Pero at least pinapakita natin sa kanila na tayo mga tao ay marunong tayo magmahal, mabait tayo at hindi nila tayo sasaktan. Kasi kadalasan sa mga ano eh, yung mga tinatawag nating sinisiraan, yun yung mga taong bastos kasi, yung pumuputol ka ng puno, yung ganon. Tapos di ka man lang marunong magpaalam, ganyan. Siyempre na magalit sila eh, tahanan po nila yan. So siyempre may karapatan silang magalit na gawa ng wala silang sinira mo yung tahanan, ganyan. So, dapat lang, kaya nga tulad ng sinabi ko, irespeto natin sila. Dahil sila po ay mga makapangyarihan din po. Segunda Diyos po yan sila. Ha? Pero alam po nila, may takot din po sila sa Panginoon. Kaya di po sila basta-basta ano. Kaya nga pag ano, pag pinagalitan mo sila o pinarusahan mo sila, eh matatakot din po sila. Kasi alam nilang may Panginoon talaga. Diba? So at least alam nyo na kung ano yung ano purpose natin. May ano talaga yung camera ko. Nangyari dito. May basag talaga. So yan, yun lang yung maisasabi ko sa inyo at pinapakita ko lang po sa inyo. Di ba? So bababa pa sana tayo doon tol, kaso lang masakit pa yung katawan ko. Hayaan nyo, next vlog siguro ipapakita ko na sa inyo na lilinisin po namin ito. Ano? Okay, flex ko na lang din po sa inyo dito. Okay, dito po ako hinila ha. Dito po ako hinila. Ito, mula dito hanggang doon. Hanggang pinasok na ako dyan. Nais ko lang po ipakita sa inyo dito kung gaano kaganda yung nabili nating ano, nabili nating property sa bukid na ito. Siya maputik, umulan kasi. Ganito lang naman siya. At least okay na. Ayan. Diba? Ito, maglalagay tayo dito ng ano, tambayan. Parang nasa bundok talaga tol. <laughs> Tuktok. Ito, makikita nyo naman talaga. Ano. Zoom ko na lang siguro ito mamaya. May mga malunggay na.
Yan. May mga saging na. Ayan. Diba, napakaganda ng kalikasan. Kaya dapat nating mahalin at pakaingatan. Akala ko nga, ito tol, ipapakita ko po sa inyo ha. May maliit na portal dito, parang ano, sa mga diwende yata to. <clears throat> Alam nyo ba kagabi, oh, nung paglabas ko, <clears throat> sobrang sarap ng tulog ko na may napanaginipan ako dito. Ito, pinapakita ko lang po sa inyo para makita nyo naman kung gaano nga ba kaganda. <clears throat> Yan. May portal dyan, tol. Pero maliit. Iwan ko ba? Di ko pa, napuntahan ko na yan eh. Pero nagtataka lang ako kung bakit naging segregate sila dito sa may kawayanan. Sa palagay nyo, ano kaya yan? Diyan oh. Pababa sana tayo doon kaso maputik eh. Ginagamit yung boots nila. Ginamit nila ni Power Ronsoy at ano, Black Ghost. Yan. May mga tubo na tayo, di ba? May pre ng tubo. May mga niyog pang ano, niyog na maliliit. Mga 5 taon ito, malalaki na to. Ayan. May durian, may marang tayo. Di ba? Package na yan, di ba tol? <laughs> So, ayan. Tapos manok lang kulang dito tol. Mag-aalaga tayo dito ng, ano tawag dito? May mga tangkal na pala dito. Ayan. Manok lang kulang dito, manok. Diba? Ganda. Ayan oh. Alaga tayo ng manok dito. Ayan. Okay. So sana po eh suportaan nyo pa rin ako kahit po hindi pa ako masyadong makapagbuelo ng vlog ngayon. Masakit pa po yung katawan ko. At nais ko lang po palang manawagan. Kung sino po yung gustong pumunta dito, eh free naman po kayo, di ba? Isasama ko po kayo dito, pero sasabihin ko lang sa inyo, walang kuryente dito ha. Magdala lang kayo ng mga power bank nyo. Kung gusto niyo mag-stay dito, malakas ang signal dito tuloy. Ito talaga yung bukid na parang bliss. Ganyan para sa akin. Dahil na sa ano, ito ah, sa bukid na yan, napuntahan na namin yan eh. Pero magkalapit, napakataas na eh. Teka lang, ipapakita ko lang sa inyo.
Yan na. Oh, napaka wala pang masyadong puno, pero bakit walang signal dyan? Walang signal talaga dyan. No service. Tapos dito naman, dito naman oh. Aray, Diyos ko, putik. Diyan naman, wala. Diyan kami unang dumaan eh, pero walang signal dyan. Pero dito nakakapagtaka. Bakit sobrang lakas ng signal dito, tol? Papakita ko, saan ba yung cellphone ko? Papakita ko sa inyo. Ayan. Saan yung cellphone ko ito? Ayan oh. Kita no? Hindi ka lang. Ayan oh, di ba? Ayan. Yan oh, 4G. Sobrang lakas. Yan pala, ako lang po mag-isa ngayon. Andun po sila. Pinapuntahan ko sa kanila yung mangga. Punong mangga. Na sinasabi ni kaibigang Tata na may portal daw dyan. Kailangan ko makita yan. At kung gustuhin ko man daw pumasok, isasamahan niya tayo, ha? Na pumasok. Kailang, saan na yung dito? Nasaan yung walis? Walis, walis, walis. Ah, Diyos ko, nawala. Yung walis. So, yan, maririnig nyo po or makikita po si kaibigang Tata kapag once na siya po ay tinawag po natin, ha? So, abang-abang lang po kayo. So, hindi po natin tatawagin hanggat wala tayong kailangan na tulong sa kanya, mula sa kanya, ha? Hindi po pwedeng tatawagin natin siya tapos ganyan-ganyan lang. Hindi, hindi po pwede yan. Eh, masyadong nakakahiya po yan. At masyado tayong nakakapuresyo sa kanya. Okay. So yan tol, hanggang dito lang po muna tol ha. Ito po yung update. Pinapakita ko lang sa inyo yung kabukiran ko at yung portal kung saan nila ako dinala talaga, ha. So, yan na. Wag na po ating ano to. So, puputulin natin tol. Magpapahinga na po ako. So, yan. Mahal na mahal ko po kayo. See you in the next video. See you in the next shoutout.